Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng aking mga viewers and listeners sa buong mundo. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod kong mga i-explore na mga bagong impormasyon mula dito sa Japan, makikita at makikita nyo. Maraming maraming salamat po. Pero paalala lang po, hindi po ako doktor, ngunit maaari ko pong ibahagi sa inyong lahat ang ilang impormasyon na ayon lamang sa aking pagsaliksik. Hindi po ako nagbibigay ng payo, pag-diagnosis o panggagamot. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic para madaling matapos. So, ang topic naman natin ngayon, ang apat na pagkain iwasan para bumalik ang dating sigla ng ari. So ano ba ang ibig sabihin nito? Guys, napakarami ko pong subscribers na talagang namumroblema po tungkol sa kanilang piston na tinatawag, no? Pero paalala lang po, wala po ditong diskriminasyon at ako lang po ay tumutulong na makapagbigay na mapagkunan nyo man lang ng kahit kaunting idea man lang na ganito pala ang mga sakit-sakit at meron din palang mga bagay na dapat iwasan o anumang gawin na kahit hindi muna pumunta sa doktor. Kasi alam naman natin guys, kapag magtanong tayo o pumunta tayo sa isang doktor, mangangailangan tayo kaagad ng 300, 500. So, mas mabuti na yung meron din kayong makitaan na kahit paano, libre siya, manunood lang kayo, bumili lang kayo ng load, no? Manood kayo. At ito po ang aking mga ibibigay na mga tawag dito, mga impormasyon ay nanggagaling po dito sa aking mga medical encyclopedia na mga libro, no? At sinasalin ko lang po siya sa Tagalog. Pero pasensya na po at hindi po ako napakagaling magtagalog dahil ako po'y pure Ilocana, pero magaling din ako magbisaya. Marunong din naman ako magtagalog, no? So, Tagalog naman talaga ang salita natin ngayon. At magaling din akong mag-Japanese. At ayon yun sa aking pag-aaral. Hindi po ako naging magaling na Japanese dahil marunong po akong magbasa. Hindi po tayo maging magaling sa pagbasa kung hindi po tayo mag-aaral. Kaya gumraduate po ako sa isang Japanese school dito sa Japan. Kaya marunong po akong magbasa ng mga libro nila na karakter ang sulat. So, tinatranslate ko na lang kahit nahirapan na po, hirap na hirap po akong mag-translate sa ating salita. Pero pinag-anuhan ko talaga para hindi ako magkakamali, no? Kasi mahirap na pag nagkamali tayo. So, ayan po guys. At yun na nga ang sinasabi ko, hindi po ako isang doktor, pero makapagbigay po ako sa inyo ng mahalagang impormasyon na kahit hindi na tayo pumunta sa isang espesyalista, ano, kung alam natin meron tayong pero kung alam natin meron talaga tayong karamdaman, ay kailangan pong pumunta tayo sa isang espesyalista at sa doktor. At dito ay isang impormasyon lamang po ang aking ibinabahagi dahil hindi po ako nanggagamot, nagdadiagnosis o nagbibigay ng payo. So, yan, simulan na natin, no? So, ang apat na pagkain, iwasan para bumalik ang dating sigla ng ari ayon sa aking pagsaliksik sa aking mga libro. So, ano nga bang ibig sabihin ng erectile dysfunction? Kasi meron pa rin hindi, ano, tawag dito, nakakaalam siguro nito, no? So, ang erectile dysfunction o male impotence ay ang medical na kondisyon kung saan ang isang lalaki ay hirap o hindi kayang patindigin ang kanyang ari habang nakikipagtalik. Maaring ituring na erectile dysfunction ang hindi kayang patagalin ang pagtindig ng ari din. So, yan po yung meaning ng erectile dysfunction, no? So, narito ang apat na pagkain na makakatulong para bumalik ang normal na pagtigas ng ari. Pero guys, hindi po ito mangyayari sa isang araw, sa isang buwan, kundi parati po nating gawin. So, ibig sabihin, hindi ko rin po sinasabing ano ha, yung pinipilit ko po kayo. Doon lang po sa merong mga karamdaman na nahihirapan na o gusto talagang bumalik yung sa dating ano niya. Kaya hindi po ito para sa lahat. Doon lang po sa may gustong gawin itong mga binibigay kong impormasyon. Dahil wala pong sapilitan dito. Binibigay ko lang din sa inyo lang kung ano yung mga bagay na makakatulong. So narito po ang mga pagkain na iwasan natin. Pero hindi po iwasan, hindi po iwanan. Yung kung maaari lang maiwasan natin yung dami o sobra ang sinasabi ko, hindi po kailangan tanggalin. So, pagkain, number 1, pagkain na sobra sa asukal. Ang asukal, ang pagkakaroon ng mataas na antas ng asukal sa katawan sa habang panahon ay maaaring makapinsala sa mga daluyan ng dugo kasama na ang daloy patungo sa ari ng lalaki. At ito'y magdulot sa sexual na organ upang mawalan ng pakiramdam. So, number 1 po ang asukal dahil dito sa Japan, Kapag merong diabetes ang isang lalaki, meron po akong kilala na asawa din ng isang Pilipina na kakilala ko. Ang asawa niya ay may sakit na diabetes, no? Dahil sobrang sugar sa katawan, asukal sa katawan. Ang ari niya po namumuti, nangangati at hindi na po tumitigas. So, wala pong tawag dito. Ang ibig sabihin noon, dahil sa sobrang lala yung diabetes niya, pati yung ari niya ayaw tumigas. Kaya ang ginawa nung isang Pilipina na kaibigan ko para sa asawa niya, doon na lang sa mga pagkain na binabawasan na lang para dahan-dahang bumaba yung asukal niya sa katawan. So, ayan po guys, ang number 1 ay ang sugar. Number 2, pagkain na mataas sa asin. Ito naman, mataas sa sodium na tinatawag, asin. Ang matataas na sodium sa katawan ay maaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo. Pananatili ng tubig sa katawan. So, ibig sabihin, kapag sobra tayo sa sodium o sa asin, maaalat, yung dugo ay yung tubig natin sa loob, hindi na ilalabas, no? Nagkakaroon siya ng nandoon siya sa loob, hindi siya nalalabas. Kaya minsan meron yung sobrang alat is yung biri-biri na sakit. Yan po, isa po yan. Sa alat po yan. No, yan po. So, sa katawan, presyon ng dugo, panatili ng tubig sa katawan, pamumuo ng asin sa dugo. So, namumuo rin ang asin sa dugo sa sobrang alat-alat parati ang kinakain. At iba pang kondisyong pangkalusugan kasama na ang erectile dysfunction. So, kasama na po siya. So, hindi rin naman talaga direct na talagang ang alat ay nakakaano, pero kasama na po siya doon sa sobrang alat na mga pagkain. Yan po yung number 2 ayon sa aking pagsaliksik. At ang number 3 naman, ito, sigarilyo. Sigarilyo. Ang pagtigas ng ari ng lalaki ay mangyayari lamang kapag ang mga daluyan ng dugo sa ari ng lalaki ay masagana. Ang sobrang paninigarilyo ay nakakaabala sa mga daluyan ng dugo sa bahaging iyon ng katawan. Nangyayari din ang mga male impotence dahil kahit sa edad 20, no? Kahit pala sa edad 20 kapag sobra sa tabako, sigarilyo, kahit edad na 20, nagiging nagkakaroon siya ng sakit na erectile dysfunction o male impotence nang dahil sa sobrang paninigarilyo. So, yan po yung number 3. Kung kaya nating bawasan, hindi ko rin sinasabing itigil nyo, kaunting bawas, no? Kung isang kaha sa isang araw, gawin lang natin 1/2. Tuloy-tuloy, no? So, yung number 4, sobrang inom ng alak.
Ito na rin. So guys, hindi po ito biruan dahil nanggagaling po yan sa aking medical encyclopedia, ang sigarilyo at ang pag-inom ng alak. Ang sobrang pag-inom ng alak ay napakalaking epekto sa ari ng lalaki. Ang alak ay nakakasagabal na mapapanatili ang paninigas ng ari at ang alak din ay nakakabawas ng produksyon ng testosterone sa katawan ng lalaki. So, napakalaki po ng kanyang bad, masamang epekto sa ano doon sa ari ng isang lalaki. So, hayan po guys, yung number 4 natin at ang panglas natin. At sana doon sa mga gustong gumaling na hindi na kailangan ng maraming pera para pumunta sa doktor, gawin nyo lang po itong apat na binigay ko po sa inyo. Baka makatulong po sa atin. Makatulong po siya kahit paano kung gusto po nating bumalik doon sa may mga tawag dito, erectile dysfunction lang po ang sinasabi ko ha. Yun lang po. Pero kahit doon sa wala pang erectile dysfunction, for prevention, hinay-hinay lang po sa pagkain ng maraming asukal, matataas na asin, sigarilyo at alak. So, yan po guys. Sana nagustuhan nyo na naman ang isang vlog ko ngayon. At doon sa mga gustong mag-subscribe, pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayo sa mga bago kong ibabahagi na mga impormasyon.